So, hello po guys! Nandito po kami para mag-vlog. Kaysa mag-cellphone-cellphone lang po kayo, magagawa na lang po tayo ng slime. Kasama ko po yung kuya ko. Okay. First, pulbo.
2.
Tapos, ano, soap, kahit anong soap po. Okay.
Ay.
Tapos, imimix po. Mapa yung pang-mix. Wait lang po guys ha.
Opo.
Kukuha lang po si mami ng pang-mix.
Pang-mix.
Kutsara lang ma. Kutsara lang ma. Lang po ha.
Ay, tawag
Ito na lang.
Okay.
Ito na lang. Tigisa kayo.
So, wait lang po.
Halu-haluin niyo po.
Tapos, ito.
Lagyan po natin ng konti pulbo.
Tapos, hahaluin na po natin.
Wait lang, nagagawa kami ng DIY.
<laughs> Ay, nagdagdag dyan na daw pawalo. Nagbablog sila, Ate Joy, wait lang. Nagbablog sila, wait lang.
Yan po, haluin lang po muna natin. Pag kulang pa, lagyan pa po natin ng pulbo.
Hindi na kami nag-aano sa.
Siguraduhin yung tama pinagkagawa nyo ha. Saan nyo ba yung natutunan? <laughs>
TV! DIY slime!
Napanood po namin to sa TV, so kaya pinapatingin po namin sa inyo kung paano po magawa. So medyo makonti pa po sa akin, dagdagan ko.
Kung anak, ubos na ang pulbo natin.
Hindi pa yan. Oh my gosh, te.
Yan po, malapit na pong magawa.
Kulang yung liquid nyo. Liquid soap, wait lang. Patakip.
Tapos po, lalagyan po muna ng food coloring.
Ay, saan yung food coloring?
Okay po. Napadami.
Uy.
Sorry.
Sabi ko, konti lang napatak nga eh.
Sorry ma, napadami lang.
Okay.
Si mami talaga eh.
Ako pa.
Asa?
<laughs> Ubus na yung powder.
Di po yan powder. Pulbo yan.
Ano pinagkaiba anak ng powder sa ano, polvo? Ay, ang dami mong powder. Ba't kayo kukunti lang?
Eh, ano, nilagyan ko ng napadami kasi yung soap ko eh.
Kailangan. Ah! My gosh, be.
Ay, so ano, tansya-tansya lang.
Okay.
Kailangan kasi dikit.
Again.
Yan po guys, malapit na pong magawa yung sa akin.
Tama na, ice, ice. Mas mapapadami. Okay na yan.
Kailangan ko po ng pulbo. Liquid.
Wala na, buksan mo na lang. Huwag mo ilagay yan. Ayan, sali mo. So, okay lang kayo makakatapos.
Malapit na.
Hoy! Hoy!
Tapos halo-halo lang.
Hoy! Ang gagawa niyo dyan?
Gagawa ng DIY slime.
Kasi pag napadami yung soap, dagdagan nyo ng powder. Tapos pag napadami naman ng powder, dagdagan nyo ng soap. So, kailan kayo makakatapos sa ganon? <laughs> Ano ba? Ano ba? Ayusin nyo. Ay, naku naman.
Kailangan kasi ganyan. Para magkadikit-dikit.
Ay, Diyos me, tama na. Naubos na ang pulbo. Tumigil na kayo. Ha?
Okay po.
Kailan paggagawa ba kayo slime?
Tama na.
Oh. Kunyari.
Ha? Matapos asin.
Ay, lalagyan ba yun asin?
Oo.
Ay, ba't? Pahuli-huli naman kayo eh.
Kutsara.
Kinama, kinama.
I-pinch nyo na lang. Kuha na lang kayo ng pinch.
Makailang daw maunti lang.
Oh, tama na. Konti lang. Inyo haluin na. Oh, asin. Tama na. Para saan ang asin?
Para hindi makadikit.
Baka kailangan pa niya ng cornstarch. Hindi na or ng ano.
Hindi.
Ganyan lang yan. Okay. Nakabuo na ba? Okay na ba? Nadikit pa.
Hindi pa be. Nakadikit pa be.
O, tama na, Ice. Tawag ka na ng mami mo. Pumunta ka na doon.
Hindi na. Nanonood. Siya pala nanonood.
Gagawa kasi sila ng slime eh.
Kailangan ko pa ng asin.
Bakit?
Medyo malapot eh. Madikit pa rin.
Ano yan?
May kailangan ko pa ng powder kasi madikit pa eh.
Slime.
Nakaano yan?
Uubusin niyo yung powder. Ano ba yan, anak?
<laughs>
O, para lang hindi kayo mag-cellphone ng cellphone, no?
Sige.
Sky, no, huwag ka mo. Sky.
Tingnanin ko lang.
Huwag ka dito. Nasa vlog kami.
Nang matigil sa cellphone.
Ay, nice, Sky.
Nga mo sila.
O ba si Sky nakikisali? Ang kalat ko ba kayo nun?
Kukunti naman.
Kaya,
Masalts.
Ano?
Gab, ayos mo mukha mo.
Come on.
Ang tangkad ni Gabal.
Uy, ano ba?
Si Sky.
Baka mauntog ka dyan, Sky, sa ilalim.
Gusto ko din! Titingnan ko sila.
Ano?
Back, back, back.
Yun.
Okay na. Hindi na makapit. That kasi wag masyadong ano, wag masyadong mabasa.
Ako makapit pa. Ah, titingnan ko lang. Titingnan ko lang.
Hindi makita.
Titingnan ko lang.
Ang kulit ang mukha ni Sky.
Titingnan ko lang.
Okay na ah.
Diyan na lang.
Hindi na to nakapit. Oh, slime na to. Hindi na masyado.
Hindi na po. Kahit na malapit na.
Pakita nyo na yung nabuo nyong slime.
Wait lang.
Ang lagay ko ng
Gusto ko sumama doon. Ay,
Bantayan mo lang doon.
Magagalaw yan dyan.
Sarap hawakan.
Dikit sa akin. Kailangan ko ng pulbo. Wait lang, kunin ko lang.
Nadikit sa inyo slime.
Okay na yung sa'yo sa Sky. Ayos. Okay na yun.
Hindi nadikit pa rin.
Ano, kailangan pa na asin? Ay, huwag kayong dadampot ng ano.
Hindi. Pulbo. Pulbo yung kailangan eh.
Oh.
Nagpapatigas.
Lagyan mo.
Pulbo dito.
Para hindi na dumikit. Yung konti na lang yan. Kasi mag-cellphone, oh, magawa na lang kayo ng ganyan, oh.
Ang galing.
Huwag mo dadanan yan.
Maasin.
Kuha tayo ng kutsara. Kasi baka mapahalo yung color dyan. Gab!
Ay!
Gab!
Sarap hawakan.
Medyo pa.
Sarap hawakan.
Ba't naging kulay pink?
Pinalo ko.
Siyempre, nilagyan namin ng food coloring.
Medyo.
Huwag mo naman ikadikit, anak, yung ano.
Baka sumobra sa asin.
Hindi.
Nalalagyan ng asin. Ay, na.
Para maging slime kasi.
Okay.
Sarap hawakan. Ako pa try. Natitikit siya.
Kuhanin lang po niyo.
Ay, hindi nakikita yung ginagawa mo.
Dito na kasi ako sa tabi.
Sarap hawakan, Kuya Ay.
Sky!
No, madikit.
Don't touch.
Feeling ko kailangan niya ng cornstarch. Para hindi madikit.
Ano yung cornstarch? Sige.
Harina. Parang harina.
Lagyan niyo yung kamay.
So, wait lang.
Naku, madumi na yung tinidor ko.
Lagay ka daw sa kamay, Ice.
Ano?
Harina.
Ako. Lagay mo na rin kamay mo, ako rin.
Ayan na, lagay ka na sa kamay. Ay, Sky!
Ay, kalabaw.
Lang. Wait lang po guys. Nagdidikit po ko sa kamay.
Ayos mo ang salita mo. Para kang...
In.
Ito, sige.
Natikit. Ito natikit.
Slime, no?
Ano? Madikit pa?
Medyo.
Ano? Kailangan pa?
Mash mo lang.
Kailangan pa yung slime namin, guys. Ng konti.
Sky.
Okay na po.
Mukhang nagawa din nila ate Joy. Baka naglilinis.
Mapabuksan po.
Nasa taas.
Ayan sila nag-uusog-usog doon.
Sarap. Mami, pabuksan.
Ano ba yan? Tama na!
Hindi, kasi kailangan pa yan pag ganito eh.
Okay na eh, oh. Oh.
Kasi matigas.
Yan po, guys.
Kuya Bob. Makain.
Oh, nakabuo ka na ng slime mo.
Yan po guys yung slime.
Yan. Medyo madumi po yung kamay namin. Pero po, may slime na po kayo.
Inubos niya na yung liquid soap.
Paggagawa ba kayo?
Tama na. Okay na. O, pakita nyo na yung nagawa nyo. Pakita nyo. Slime. <laughs> Ang dumi ng kamay niya. Okay na. O, ano na kayo?
Bye-bye po.
Bye-bye po. Thank you for watching.
Comment for part 1.
Tingnan siyo.